Lutz! Nabalita mo na ba?
Ang alin?
Klase na natin next week.
Nga pala, no? So, nakapaghanda ka na?
Oh, ako pa.
Patay ako, hindi pa eh.
May sasabihin din ako sa'yo.
Ano yun?
Yung babae sa gallery ko, yung maganda, malapit na.
Oo, bakit? Malapit na ang...
Malapit na ang pasukan. Sunduin kita dito ah.
Oh.
Oh, iho.
Asan po si Mariz?
Umupo ka muna dito, nagbibihis pa siya.
Oo.
Gustong tumingin sa iyong mga mata na nagniningning kahit nasaan ka pa. Pero bakit ba ang layo mo? Laging magkabilang mundo. Pero bakit ba ang layo mo? Pwedeng sa'yo na lang ako nakatitig sa kisame, kakaisip kung paano sasabihin sa'yo na gusto, gustong gusto kita.
Oh, nak, gisingin mo na yung ate mo kasi papunta na daw si paring Chan. Ate! Ate, ate! Gising! Ate!
Ano ba ang ingay? Nandyan na ba si Jian?
Punta pala! Yung picture!
To, ay, pa, ready na ako.
Oh, ba't may clip ka dyan?
Wala lang. Ay, mainit kasi.
Ah, sige, tara, tara.
Uy, wait! Tayin niyo ako!
O, ikaw na magdala nito. Para makaporma ako.
Oh, nandito na pala kayo.
Uy, Mare! Ang ganda mo ngayon ah!
Hoy, Christmas oh!
Pare, tulungan mo nga ako.
Ang ganda mo ngayon, Mare ah. Ay! Ano nga pala? Ano nga yun?
Tulungan mo nga ako mag-slice nitong melon.
Sure! Ang laki ng melon mo, Mare ah.
Wow!
Ang ganda ng melon mo, Mare! Ang pula-pula!
Mariz!
Ano yan?
Ah, ito. Gift ko para sa iyo.
Ay, thank you.
Oh, mga bata, kain na! Sige. Oh, salamat.
Happy birthday, Mariz!
Thank you, to.
Dalagang-dalaga ka na!
Parang ang dati, naliligo lang yan sa kanal eh.
Oy, oy!
Uy, kasama ka dun.
Oy, oy, oy! Di ba kayong dalawa yun?
Sa buong buhay, happy birthday to you! Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday.
Ano?
Ha, wala.
Kanina ka pa tumitingin sa akin eh. May dumi ba sa mukha ko?
Wala. Gwapo nga eh.
Huwag mong sasabihin, pagsasamantalahan mo ko ha. Pa! May manyak dito!
Mare, you look so pretty ngayon ah.
Lintik na pag-ibig.
Nahihibang ka na ba, pare?
Ay, hindi! Napapansin ko lang na parang habang tumatanda ka, lalo kang gumaganda, Mare.
Lintik na pag-ibig.
Ah, biro mo naman dyan eh. Nababaliw ka na ba, pare?
Oo, oh, baliw. Baliw sa'yo.
Lintik na pag-ibig.
O baka gusto niyo nang umuwi.
Oh, sige.
Oh, birthday cake mo. Pinaganda ko pa yan para sa iyo.
Uy, nag-abala ka pa. Bakit? Nanggagala ka ba? Ang taas ng kandila, oh.
Ano, maarte? Appreciate mo na lang.
Sige na nga.
Giliw, di mapigil ang bukso ng damdamin ko. Mukhang mapapaamin mo Amin mo. Giliw, nagpapaiwatig na sa'yo damdamin kong napagtanto na gusto kita. Gusto kita, gusto kita, gusto kita, gusto kita.
Anong salamangkang meron ka, binabalot ka ng maita.
Anong salamangkang meron ka, ako'y nabihag mo na.
Good morning, Jian! Ang pogi-pogi talaga ng crushy cakes ko. Best friend ko na. Ang pogi-pogi talaga ng crush ko. Ano kaya nangyari sa taong yun? Bakit hindi siya sasabay sa akin? What if sasabihin ko na, Jian, Jian. Bakit ngayon pa talaga hindi siya sasama? Jian! Wait. Jian, may aaminin ako sa'yo. Hindi, hindi. Never mind. Huwag na lang kaya. Na, mamaya na.
Bakit ngayon ka lang?
Nag, nag-isip pa ako sa ako kung aamin na ba ako sa kanya or hindi. You guys! Bye-bye!
Welcome back! Welcome back!
Yan! Good morning.
Ah, nandito ka na. Nandito ka na pala. Si Antoinette nga pala, girlfriend ko.
Hi.
Dito ka na umupo, oh.
Okay, pagyan na. Ah, di na. Dito na lang ako. Thank you.
Sibagaan ka lang.
Bakit dyan ka umupo? Meron naman dito.
Di na, okay na ako dito.
Binibilang ang hakbang hanggang wala ka na. Nagbabaka sakaling lilingon ka pa.
Anong kailangan ko?
Oh, dahil concerned ako sa'yo, dahil kaibigan mo ko. Kaibigan mo lang ako.
Ano bang magmahal? Palagi bang masasaktan?
A lot of pretty faces,
Woman was too stunned to speak.